Naghintay ako! Ilang beses ako nagparamdam, pero paulit-ulit mong pinipilit ang mga ginagawa mo kaysa sa akin.
Alam ko, kaya nga araw-araw galit ako sa sarili ko. Pero hindi dahil wala na akong nararamdaman. Junina, mahal pa rin kita hanggang ngayon.
Sana, noon pa dyan, kami na ni Iskoy at ayoko mangyari sa kanya ang ginawa mo sa akin.
Junina!
O yan, kaya ako na ba si Ken? Tagal naman yun. Oh, ayan na pala! Tagal mo naman, gutom na ako.
Guys, guys, guys! Breaking news!
Ano naman yun? Wala pa bang update dun sa sweet girl ni Jad?
Ay, may update na! Kanina, sa school, di ba? Nagkukwentuhan kami ng kaklase ko si Jello.
Sino si Jello?
Yung kaklase ko sa math, ang gwapo kaya nun! Tapos be, taga-kanto sila nila Jad. Sabi ko nga eh, uy, may bago na ba si Jad? Ang sweet na babae sa kanya nakarang araw oh. Kilala mo ba kung sino yun?
Oh, sino nga?
Nako, Bebs! Magugulat talaga kayo sa revelation na ito. Pinsan lang pala ni Jad yun! Si Camille, hindi si Villar ah. Si Camille, galing daw yun sa probinsya. Nagbabakasyon lang daw dito. Wipe pawis. Kasi daw, ang init, confirmed. Walang mali siya ha.
We, di nga! Totoo?
Wala pala akong kaagaw! Thank you talaga ba yung sinabi mo? Wala akong kaagaw! Thank you, Lord!
Aray ah!
Ay, sorry na!
Eh, secret agent move yun. Para sure na legit na bago sa inyo ibalita. Hindi naman ako katulad ng iba dyan eh. Basta-basta labas ng balita.
Hay, salamat Lord! Akala ko, love story na yun ni Jad at ng unknown girl.
Oh, yun, wala pala ako kaagaw! Thank you, Lord! Thank you rin sa'yo.
Eh, di ko na Kylie. Go na yan! Face will never decline. Ang cute-cute mo talaga.
Ayan, ready ka na ulit mangarap!
Siyempre, thanks ka! The best ka talaga!
But wait, there's a condition. Basta, may fishball ako mamaya ah.
Sige, ayaw mo ng kwek-kwek?
Ew! Ang baho nun! Ew!
<laughs> Tara na nga!
Tara! Basta huwag mo ko bilhin ng kwek-kwek. Oh, fish. Junina, may chika kami sa'yo. Good news.
Girl, sobrang good news to!
Oo nga! Magugustuhan mo talaga sasabihin namin.
Kaya nga, oh!
Alam mo ba? Wait, Kel, ikaw ang balita.
Wait lang. Dapat maganda ako bago ko sasabihin sa kanya to.
Ay, wow!
Ate ko! Yung nagpunas ng pawis ni Jad. Wait lang.
Wow!
Pinsan niya pala, girl!
Like, kaso Pinsan Lai! As in, pinsan lang!
Nagmukha tuloy tayong enemerots kay Jad niyan.
Ah, okay. Uy, Bes, bakit wala ka man ng reaction dyan? Di ba dati ikaw yung nagtatatalo nung nakita mo si Jad?
Oo nga, dati, gusto mo pa siya kang Planton. Ngayon, dead mo ka na?
Oo nga, like, girl, sayang ang pagliptin ko. Ang mahal pa naman ito. Wait, huwag mong sabihin! Ay, kaya pala! May iskoy na siya!
Yeah! Grabe kayo. Wala namang ganun. Masaya lang ako. Okay. Tapos na ako sa mga ganyang issue.
Sir, it means iskoy is life. Like ganun?
Bahala nga kayo. I confirm na, tropa, wala nang kaagaw kay Jad. Si Junina, kay Iskoy na! <laughs> Di ba? Wag kang, ano, wag damay. <laughs>
Sorry. Girl, what is your spokening?
Tara na nga! As gonna treat ko para sa love light ni Junina.
At para sa successful chismisan natin ngayon! Yeah! Yan si Tara na!
Tara! Bilis, tara na!
Jad, okay ka lang ba? Sabi ko naman kausapin mo si Junina. Huwag mo hayaang ganito.
Denise, ang hirap. Parang wala akong mukhang ihaharap sa kanya.
Nandito lang ako, Jad. Hindi ka nag-iisa. Ang bilis ah. So, ano, after ng pinsan mo? <laughs> Ano mo na naman yan, kapatid?
Teka lang, Junina, hindi yun ganon.
Jad, naiintindihan na kita. Wala kang time sa akin, pero may time ka sa iba. Hindi ganon, Junina. Kaibigan ko lang si Jad. Nandito lang ako kasi ang bigat-bigat na pinagdadaanan niya. Wow! Ang sweet niyo namang magkaibigan. Kung kaibigan ka, dapat alam mo mas dapat niya akong kausapin, hindi ikaw. Teka lang, Junina. Wait lang. Pakinggan mo muna kasi ako. Wala kaming relasyon ni Jad. Kaibigan ko lang siya. Wala siyang ibang mapagsabihan kaya kino-comfort ko siya. Pero ikaw, ikaw pa rin, Junina. Ikaw lang nasa puso't isip ni Jad. Maniwala ka. Ang sakit, Jad. Hindi mo man lang ako kinausap. Hindi mo man lang ako nilapitan. Naghintay ako. Ilang beses ako nagparamdam, pero paulit-ulit mong pinipilit ang mga ginagawa mo kaysa sa akin.
Alam ko, kaya nga araw-araw galit ako sa sarili ko. Pero hindi dahil wala na akong nararamdaman. Junina, mahal pa rin kita hanggang ngayon.
Sana, noon pa, Jad, kami na ni Iskoy at ayoko mangyari sa kanya ang ginawa mo sa akin.
Junina!
Akin lang ganito isipan na
Kaya mo yan, Jad. Huwag kang susuko.
gulo.
Lagi na lang nabibigo, ngunit ikaw pa rin. Sigaw ng puso.
Grabe, ang saya ng milk tea kanina, no? Dapat nag-extra pearl tayo.
Extra pearl ka pa dyan, be! Baka extra pounds na yung abutin mo na.
Extra pounds agad? Kung hindi lang nagmamadali si Iskoy kanina, hindi lang pizza at milk tea ang treat sa atin nun. Pati Argay siguro.
Hoy, Kel, huwag kang harsh kay Kylie. Ako nga, gusto ko ng extra sinkers pa.
<laughs> Teka, si Junina yun ah! Tara, lapitan natin!
Tara! Hala! Wait, wait, wait! Ano nangyari sa'yo? Sabihin mo lang. Itutulak ko yun sa kanal.
Ano nangyari sa'yo? Sino nanakit sa'yo? Ayoko na, Kylie. Ang sakit.
Sino ba yan? Sabihin mo lang sa akin. Si Iskoy? Ah, alam ko na. Si Jad yan, no? Sabi ko na nga ba, sarap talaga pilisin mo. Promise, best. Ako na bahala. Babatuin ko talaga yun ng love letter na may bato sa loob.
Patingin ng iPad mo. Tingnan ko yung mukha ni Jad para maipost ko. Wanted, manhid at paasa.
Oh, Yancy, seryoso na to. Junina, ano ba kasi talaga nangyari? Nahuli ko si Jad kasama si Denise. Sabi niya, kaibigan niya lang daw. Pero, ang sakit, Kylie.
Pero, bes, hindi mo deserve yan. Ikaw nga yung pinagpapantasya ng boy sa street natin eh. Dapat nga, sila yung luluhod sa'yo, hindi yung ikaw yung umiiyak dyan. Pumapangat ka tuloy, ang ganda-ganda mo kaya.
Tama! At kung hindi niya makita ang worth mo, huwag kang mag-alala. Nandiyan naman si Iskoy. Hindi ka nasasaktan.
Basta pangalang Iskoy talaga, oh. Nababanat yung pisngi ni Bish. Nax naman!
Oo nga.
Oh, smile ka na kahit konti lang. Lagi mong tatandaan, andito kami lagi para sa'yo. Salamat talaga sa inyo guys. Mahal ko kayo.
We love you too! At saka, Bes, may plano pala si Iskoy na i-treat tayo sa ice skating next week. Treat niya daw sa'yo para makalimutan mo yung mga pinagdaanan mo. O, di ba? Ang sweet, ang layo ng karakter sa Jad mo.
Tama! Group hug! <laughs> Love you guys!
<laughs> Alam niyo ba guys, nung grade 3 ako, kala ko kapag nag-drawing ka na ng heart sa papel, mahal mo na yung isang tao.
<laughs>
Hanggang ngayon, drawing pa rin ang heart mo, Kel. Wala ka pa rin jowa.
Ako ka talaga, Yancy. Pero ang saya, barkada bonding.
Oo nga eh. Pero teka, asa si Junina?
Ah, nasa loob ng bahay. Kanina pa tahimik yun eh. Ewan ko ba, biglang nag-iba yung mood.
Hay naku, tungkol na naman ba yan kay Jad?
Uy! Andyan pala kayo! Anong ginagawa niyo dito? Tsaka, bakit parang ang lulungkot niyo?
Eh kasi, si Junina eh. Parang sad ulit.
Anong nangyari?
Hay nako, long story. Basta may Jad na na-inform.
Ah, gets ko na. Sige, ako na bahala. Sakto, dala-dala ko yung favorite niya. Pero help niyo rin ako ha. Pasayin natin siya ngayon.
Game! Tara! Operation Balik Saya!
Tara!
Andito ba siya sa loob?
Oo, bukas yan. Kakalabas ko lang kanina. Junina? Bes? Bes, labas! May surprise kami!
Bawal sad ngayong araw!
Bes! Bes, labas dali! Bes!
Bes! Ang dami mong fans sa labas, oh!
Bes!
May pogi pa!
Bes! Bes, labas dali! May surprise kami sa'yo! Bes! Tara na!
Ano ba yun?
Dali, may surprise nga kami sa'yo eh.
Oo,
Ano nga yun? Hi, Iskoy! Oh, Junina, binilan kita ng favorite mo. Thank you, Iskoy. Alam mo talaga ang favorite ko ah. Oh, kuha na lang kayo dyan.
Napakagalante naman ni Iskoy!
Siyempre, ako pa.
Wow!
Ito na lang sa akin. Salamat talaga, Iskoy ah. Kanina ko pa talaga ito iniisip. Nagki-crave ako sa strawberry ice cream ngayon eh. Wala yun. Basta ikaw. Oh, ice cream. Pampa-good vibes lang.
Cheers!
Huwag ka na malungkot. Alam mo, okay lang yan. Ang importante, huwag mong hayaang kontrolin ka ng sakit.
Ang hirap eh. Parang paulit-ulit.
Ganun talaga. Parang sugat lang yan. Kahit gaano kaliit, kapag paulit-ulit mo ka nakamot, mas lalo ka lang masasaktan. Kaya minsan, kailangan mo rin bigyan ng chance ng sarili mong gumaling.
Paano kung hindi ko kaya?
Kaya mo. Kasi hindi ka nag-iisa. May tropa ka. Meron kang kami. At meron kang ako.
At syempre, ako rin! At ang paborito mong bading sa balat ng lupa!
Ayan na, ngumingiti ka!
Sabi ko sa inyo eh, no sadness pag may barkada!
Team Good Vibes tayo dito!
Basta, tandaan mo na hindi siya worth it. Pero ikaw, worth na worth ka sa mga taong totoo nagmamahal sa'yo.
Salamat sa inyo ah. Lalo na sa'yo, Iskoy.
Sa
Pag-group hug nga. Group hug!
Oh, tara na, kainin natin ang ice cream natin. Tunaw na, oh.
Nina, palagi mong tandaan na kahit anong mangyari, nandito lang ako palagi para sa'yo at ang buong tropa. Mahal na mahal ka namin, lalong-lalo na ako.
Aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo.
Video kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss, share mo rin. Sabi ni Boss, si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya'y saya sa bawat barkada.